Pwede ka sa ano, sa Biedronka.
Hello guys! Ayan, while on day off, um, gumala-gala kami ni Ate Cecile. Hmm. Ayan, siya po yung bago kong kasama sa company. Ayan. Ayan, sumakay po kami ng barko kasi ah, pupunta kami dun sa kabila.
Very going to Szczecin.
Actually, hindi ko naman na-explore yung kabila. Ituturo ko lang sa kanya yung sinasakyan na tren kung saan. Ganun lang po. So, mag-explore-explore lang po kami. So, ito yung ginagawa ko tuwing day off. Ah, minsan, lumalabas para mag ah, relax, magpahangin. Dito kasi kahit unlimited rides ka dito, wala kang poproblemahin sa pamasahe. Kasi kahit saang ano dito, yung port niya, one, two, three, libre po yung pamasahe ng mga tatawid sa kabila. Yun yung ano, yun yung kagandahan dito kasi libre talaga. As in libre, wala kang babayaran. So baka huwag kang matakot sumakay. Yung first time ko kasi, natakot akong sumakay dito kasi akala ko mahal yung bayad. Kaso nung sinabi <laughs> sa akin ng ano namin, yung contact na libre lang pala sumakay dyan, ay di sumakay na kami. So eto na po, eto po yung pinakatawid niya mula doon. Ang gulo no, mula doon sa ano na yon, mula doon sa kabila, papunta dito. Oh. Yun yung kagandahan dito kasi as in ano, yung mga tao dito napaka-friendly, yung mga locals, even the mga iba din na mga uh, nationality like Ukraine, yung mga ganun, uh, German, they are all friendly talaga. So you don't have to worry about staying here. Ito na yun. Yun po yung kabila. Diyan talaga kami pupunta kasi ituturo ko kay Ate Cecile. Sinabi ko like Warsaw, ng Szczecin, yung mga ganun. Uh, kasi kami po, nasa ano kami, nasa isla po kasi kami, tatawid kami ng dagat. Oo. So tinuro ko lang sa kanya yung way kung saan siya pupunta kapag or saan siya sasakay kapag tatawid siya sa kabila. So ito na po, ito na po yun. Kung titingnan nyo, oh, maraming ibon sa labas. Diba? Ito po yung Świnoujście. Ayan, inano ko na siya dito kasi hindi na ako mag-i-edit eh. I-upload ko to direkta na sa, sa YouTube. Ayan. So ito po yung life namin dito. So ayun guys, bababa na ako.
Ayan, bumaba na kami. Pupunta lang kami sa kabila. <clears throat> Okay. So ano naman yan, yung biyahe niyan, hindi ko lang alam kung ilang minutes yung interval niya. Kung ilang minutes yung interval niya bago bumiyahe ulit.
So, ito yung
Hindi ko na alam din papunta dyan kung saan na yan.
Ah, ayan. So here, okay ang mag-bus. Ito ang, ay, teka lang, kailangan natin.
Hmm. Hmm, so ito na po yung tawid. Dito na po yun.